Nais kong sagutin ang isang katanungan. Nakakapagtaka minsan sapagkat bakit nga ba ang mga tubig ay nanggagaling sa matataas na bahagi ng lupa tulad ng bundok, samantalang ang tubig ay dapat nasa ibabang bahagi ng lupa? Subalit kadalasan ang mga bukal ng tubig ay nanggagaling sa mataas na bahagi ng lupa at ito ay sa matataas na bundok. Narito po ang sagot sa mga katanungang ito. Ang tubig sa mataas na bahagi ng bundok ay nagmumula sa iba't ibang proseso ng hydrological cycle at geological formations. Narito po ang mga pangunahing dahilan kung bakit may tubig sa mataas na bahagi ng bundok. Una, sa pamamagitan ng ulan ay naiipon ang tubig. Tinatawag itong precipitation and accumulation. Ang mataas na bahagi ng bundok ay mas madalas ulanin dahil sa orographic effect kapag ang hangin na may dalang moisture ay tumataas sa bundok. Lumalamig ito at bumabagsak bilang ulan o nyebe. Ang ulan at ang natutunaw na yelo ay naiipon sa mga natural reservoir sa bundok tulad ng mga lawa, sapa, aquifers. Pangalawang dahilan, underground water at aquifers. Ang tubig ulan ay sumisipsip sa lupa at pumapasok sa mga permeable na bato na lumilikha ng underground reservoirs or aquifers. Ang ilang bahagi ng tubig na ito ay maaaring lumabas sa bukal or spring sa mataas na bahagi ng bundok. Pangatlong dahilan, glaciers at natutunaw na yelo. Sa mas mataas at malamig na bundok, ang tubig ay naiimbak sa anyo ng glaciers o snow caps. Kapag umiinit ang panahon, ang yelo ay natutunaw at nagiging tubig na dumadaloy pababa bilang sapa o ilog. Kaya makakakita tayo ng mga sapa na dinadaluyan ng ilog galing doon sa mataas na lugar. Pang-apat, geological formations at pressure. Ang tubig sa ilalim ng lupa ay maaaring itulak paitaas dahil sa pressure mula sa bato at lupa. Kung may bitak o butas sa ibabaw ng bundok, maaaring lumabas ang tubig bilang artesian spring or bukal. Yun ang dahilan kung bakit lumalabas sa mga siwang ng bato ang tubig. Panglimang dahilan, condensation at moisture retention. Sa mataas na lugar, may mga bato at lupa na kayang sumipsip at mag-imbak ng moisture mula sa hangin na unti-unting lumilikha ng tubig sa natural depression o mga maliliit na lawa. Sa madaling salita, ito ang mga dahilan kung bakit mas madalas na ang mga tubig ay nanggagaling sa mataas na bahagi ng lupa. Ang tubig sa mataas na bahagi ng bundok ay nagmumula sa ulan, yelo at moisture sa hangin.
Ito ay naiimbak sa ilalim ng lupa, sa mga glaciers o natural na lawa. Ang tubig ay maaaring lumabas sa anyo ng mga bukal o dumaloy pababa bilang bahagi ng natural na cycle ng tubig. Kadalasan dito ay malilinis at natural na tubig na ligtas gamitin sa pang-araw-araw na pangangailangan ng tao. Maraming salamat po sa inyong panonood.